So ito yung mai-share ko ngayon, yung pagkakamali ko sa pag-alaga po ng isang nativechicken. So una ay hindi ako nagsimula sa isang mababang puhunan, mababang kapital na supposed to be kapag ganito lang na alaga natin ng mga nativechicken, dapat ay magsimula lang po tayo sa mababang puhunan. Yun po talaga yung tama. So yung pagkakamali ko dito ay bumili ako ng isang klase ng mga nativechicken kung saan medyo mataas yung kanyang presyo compare sa ibang klase ng mga nativechicken. So dito sa Pilipinas, marami kasing klase or yung lahi ng mga nativechicken. So ano ba itong mga manok na binibili ko? Una, ito po yung mga Sampi nativechicken. So yung mga RTL kasi nito ay nabibili ko at saka yung RTB ay nabibili ko siya ng 850 pesos bawat isa. So whereas kung bibili lang tayo sa mga bukid-bukid tulad sa probinsya, kung per kilo, meron naman dyan mga 180, 200 per kilo kung sa mga bukid-bukid. Di ba? So bawat isa nito is 850. Then after bumili ako ng isang nativechicken na sampin, nagdagdag pa ako ng isang mga pure na mga basilan or mga Joloano. Kasi yung according kasi kay Manny Piñol, Joloano, Basilan, Parawakan ay iisa lang daw yan na lahi ng mga manok. So bumili ako ng isang basilan. Actually marami yung binibili ko ng mga basilan dito na bawat isang RTL at isang RTB po nito ay nagkakahalaga po siya ng 1,000. Yun nga, kung i-compare natin din sa ibang mga nativechicken, yung sa nabilong sa mga smaller genetic group, sa mga probinsya, sa mga bukid, pwede naman tayo makabili ng mas mura pa. So ito ay hindi na siya tinimbang, bawat per piece yung binili ko nito o per head ng 1,000 itong mga RTL or kaya mga RTB ng mga basilan. So yan yung mali ko. So alam nyo ba, nung nagsimula ako dito sa ganitong mga manok, ang total na gastos ko sa lahat ng mga breeder ko dito ay nasa 33,000. So napakalaking gastos. Na supposed to be, kung bibili tayo ng ibang manok tulad ng mga Bisaya na mga manok, ay nagkakahalaga lang po siguro siya ng 5,000. Enough na po yun sana kung magsisimula tayo dito sa isang nativechicken. Bumili ako ng ganitong mga mamahalin na mga manok kasi yung mga plano ko kasi dito na baka po sa mga sisiw isa pwede po tayo makabenta para mas mabilis yung pera.
Sa computation ko kasi dito sa mga nativechicken, kung magbibinta kasi tayo ng mga sisiw, magkano ba ang mga sisiw na binta natin? Kasi hindi din pwede na magpresyo tayo ng mataas dito kasi hindi na rin tayo makabinta. For example, mga days old, mga week old, magkano yan? Nasa 120. Minsan tatawaran pa doon sa mga <laughs> Facebook group. Kaya ako minsan hindi na ako nagbibinta sa mga Facebook group. Mas mabuti na dito lang sa lugar po namin kasi hindi binabarat yung aking mga manok. So continue, for example, meron kang mga weeks old or mga month old na mga sisiw na mga sampin, sisiw na mga basilan. So magkano lang naman yan? Kasi kung ibinta natin 150, 100, 120, nako, mahal ang feeds ngayon, napakalugi po kung magbinta po tayo ng sisiw ng ating nativechicken. Lalo na't hindi tayo gumagamit po ng mga incubator. Ang mga nativechicken kasi ay kakaiba po siya sa mga heritage na manok na araw-araw ay nangingitlog. 'Di ba? So mas marami silang ma-produce na itlog and of course mas marami silang ma-produce ng mga sisiw. So yun ay pwede yon na gamitin natin na pwede tayo magbenta ng mga sisiw sa mga heritage kasi sigurado po ang kita kasi araw-araw po si almost everyday po sila nangingitlog. Sa nativechicken natin, kung i-compare natin sa ating mga heritage na manok, ay nasa hanggang 8 to 10 or mga 12 lang po yung kanilang itlog. So, mababa po talaga or talo po yung ating nativechicken compare sa mga heritage na manok in terms sa pag-produce ng mga itlog. Pero ang gusto ko lang talaga dito sa ating mga nativechicken ay hindi tayo mahirapan magbenta at napaka-in demand po itong nativechicken compare naman po sa mga heritage na manok. Kasi sa heritage ng mga manok kasi ngayon, ang dami na din pong nag-aalaga. So kung pwede lang sanang balikan at maiayos yung pagkakamali ko dito sa pagsisimula ng isang manukan, ay dapat bumili na lang ako ng mga mumurahin na mga nativechicken. Tulad for example, mga Bisayang mga manok, pwede tayong bumili ng 10 na mga RTL, mga dumalaga na manok, at isang rooster na pang-upgrade. So magkano lang naman yung gastos natin yan? Siguro hindi abot siguro yan ng mga 5,000. So yun ang isa sa mga pagkakamali ko. Kasi ngayon nagbago kasi na yung plano ko, yung ruta ko, since dito sa lugar po namin ay maganda kasi yung per kilo. So kung nakasubaybay kayo sa aking YouTube channel, ay nandyan po yan, nakabenta tayo ng 250 per kilo.
Duha Kilo. Ito na sa akong picture sa busihan.
At minsan sa ating mga basilan ay mga 280 to 300 per kilo. Kaya nag-iba na yung ruta ko dito sa aking mga manok. Kumbaga nag-change plan tayo dahil mas kumikita tayo dito kung per kilo natin yung aking mga manok. Kasi mahal nga po yung per kilo dito sa lugar kung saan ako lumipat ng bagong manukan.
Ito din po yung isang pagkakamali ko dito ay nagpagawa ako nito. Ayan, ito kasi yung nauna kaysa dito sa na-install po namin na net para sa aming mga manok. So, akala ko na lahat ng manok ay kasya ho dito sa ating breeder house. Ay hindi po pala, kasi kahit hindi tayo gumagamit po ng mga incubator, ayan, ang bilis pong dumami ng ating mga nativechicken. So, ang ganyan kasi para sa mga nativechicken ay hindi siya ideal para sa kanila dahil nga yung nativechicken, yung taglay nilang katangian ay dapat yung naka-free range lang sila o malaya silang gumagala dito sa ating paligid. So, yung ganyan, pag dyan kasi natin sila ilalagay, yung ating mga basilan, yung ating mga sampi nativechicken, ay mahina po silang mangingitlog. Whereas kung dito na malaki yung kanilang espasyo, ay mas malakas yung kanilang pangingitlog at mas mataas yung fertility rate ng mga itlog ng ating mga nativechicken. So, kung ako yung mag-a-advise po sa inyo kung ano yung mas maganda, kung nativechicken man yung inyong alaga, tulad nito, dito dyan. So, mas malapit yung ating mga kapitbahay ho dito. Hindi po tulad nung manukan natin doon sa probinsya ng Cebu na about 3 to 5 kilometers away yung distansya ng ating mga kapitbahay. Dito malapit kasi. So, wala tayong magawa kundi mag-install ka talaga ng net para iwas sa mga pusa, sa mga aso, yan, sa mga predator o kaya sa mga magnanakaw, di ba? So, kailangan natin ng ganyan. Ang ganyan sa pag-install natin ng anong tawag niyan, ng net, compare po dito sa breeder house, ay di hamak ay mas malaki po yung gastos natin dito. Bakit? Dahil ang ito na ano ito, na siyam ito na ano na pwede nating ilagay yung ating mga manok ay nasa almost 70,000 yung nagastos ko dito. So ilan lang ba yung manok na kasya dito kung ipagpalagay natin na ang ratio ko dyan is 5 is to 1. So 5 is to 1, bali limang inahin tapos isang rooster. So 6. I-times natin sa siyam kasi siyam na division kasi ito. So ilan lang yung malalagay niyan, hindi kasya ata yung kahit mga 60, 70, hindi kasya. Pero dito sa ating install net ay kasya po kahit mag 250 to 200 na mga manok natin dito. So ito din po yung maganda para po sa mga nativechicken. Hindi po yung ganyan na set up ng pabahay po para sa mga nativechicken. So ang isa pa, kapag Nandoon man lang kayo sa probinsya, malayo naman sa kapitbahay, kahit wala na yan, yung breeder house, kahit wala na yung pagpagawa ng bakod, yung pag-install ng net para sa ating mga nativechicken, kahit wala na yan, okay na po yan kasi wala naman tayong kapitbahay. So ang gastos ko kasi dito sa pag-install ng net, actually kung nakasubaybay kayo sa aming channel ay nasa almost mga 23,000 lang po yung nagastos ko dyan. Pero kasi dyan, mga 250 to 200 na manok. Dito naman, ang gastos ko dito, sa sinabi ko nga kanina, 70,000 yung gastos ko dito. So kung ibabalik na lang yung ano, yung tama, hindi na ako magpapagawa nito kung naisipan ko muna yung ito yung ano, yung ipapagawa ko na pag-install ng bakod para sa ating mga manok. Kasi ang in-expect ko kasi dyan, ganitong pabahay kasi, akala ko nasa 15 to 20,000 yung gastos. Yun pala, lumagpas na ng 50,000 yung gastos ko dyan. So alangan naman hindi natin ituloy. So ituloy na lang natin kasi nandyan na yung mga materyales eh. So lahat-lahat ng gastos dyan, 70,000. So tinuloy ko na lang. So malayo doon sa in-expect ko, nasa 20 o pinakamataas siguro 25. So hindi ko inakala na umabot siya ng 70,000 na gastos. Di ba? So kung ganito lang sana na net, ay mas malaki siguro yung matitipid ho natin dyan. At saka maraming ilalagay na mga manok dyan compare po dito. So yan yung isa sa mga pagkakamali ko sa pagsisimula ng manukan, kung saan ay sana ay magkaroon ko ng idea na kung paano yung tamang setup sa ating mga nativechicken. So yan oh. So ang <laughs> gawin ko na lang dito, since may mga sisiw din po tayo na tulad ng ngayon na panahon na may ulan, init, may bagyo pa. So dyan ko na lang ilalagay para magamit natin. Kasi ang laki ng gastos natin dyan, 70,000 tapos hindi lang magamit, sayang din naman. So pinakamaganda talaga, ito talaga yung net. Pag-install ng net, ayan. So yung ibang manok ko ay nagbibilad na sa init. So kung ano lang sana, no, kung ibabalik lang yung panahon ay ito sana dapat hindi na. Yan na eh, na nagawa na. So yan, wala na tayong magagawa dyan. So yan na lang po yung isishare ko sa inyo para at least magkaroon kayo ng idea kung saan mas maganda, yung ganito ba or yung pag-install na lang ng net. Para sa akin, mas ideal yung ano, yung nativechicken kung malayo man yung inyong kapitbahay. Mas maganda, wala na yan. Wala na yan para walang gastos. Di ba? Healthy pa yung inyong mga nativechicken kung marami silang damong makakain dyan.